Hyperhidrosis ang tawag doon. Alam mo, ang pag-explain ko yung pag-excessive sweating, parati ko sinasabi sa pasyente, kailangan siguro maintindihan ninyo yung sweating is something hindi natin makokontrol. Unless, unless, kung nervous type of person ka, medyo relax-relax. Yung sa palad, eh, gawin natin ala Vilma Santos. Uh, magpanyo-panyo na lang tayo. Ang problema madalas yung sa kilikili. Eh.
Mm.
Yung sa kilikili, although meron tayong mga pwedeng ipahid, no? Yung mga antiperspirant, deodorant, pero aside from that, powder. Madalas, para lang tayo makatipid, MILCU powder, no? Yung Miss MILCU, ang pangalan niya MILCU.
Anong powder?
Hindi foot powder yon, uh, Willie, MILCU.
Oo. Oo.
Ano siya eh, mas ma, hindi siya kasing mild ng baby powder, no?
Oo.
MILCU powder, uh, yun ang pinapalagay natin. Parang kasing dry din siya ng foot powder. Yun lang ginagamit natin sa kilikili. Yung sa paa, foot powder naman, no? Maraming klase ang foot powder. Ang gusto ko lang ma-emphasize dito, kapag madalas kayong pinagpapawisan ng malakas, number one, yung attire po, yung damit natin, huwag po yung parating polyester o yung mahigpit.
Mm.
Gusto natin one hundred percent cotton. Tapos po, pag pinagpawisan na kayo, eh magpalit po kaagad. Huwag pong hahayaang matuyuan ng pawis yung, yung damit sa ating katawan. Magbabaho po tayo eh. Pangalawa po, yung pong powder, no, ang tip ko, babaon ng ano, ng uh, bimpo, yung face towel, no?
Mm.
Dry, syempre. O pagka magpapalit ng damit, yung bimpong yun, basahin sa gripo, li-, hugasan ng konti yung kilikili, maglagay ng pulbo, bago suot ng panibagong tuyong damit. That way, di mo na kailangan maglagay uli ng deodorant. Kasi yung mga deodorant, ang other problem na, nangingitim na naman yung kilikili.
Mm.
So, at least yung powder, hindi nagpapaitim, nakakatulong pa sa uh, pawis.
Yes. So itong MILCU powder, mura lang to sa mga supermarket.
Mura lang yan, mabibili yan sa supermarket.